What is analogy? Pack up! Unti-unti nang nabubuo ang mga pangarap mo. Try ko nga, be. Ay. <laughs> Corny nito. Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! Bagong taon. So, bagong chance na naman para makapag-explore at makapag-try ng new experiences. Kaya naman samahan niyo po ako sa panibagong episode na naman ng Game Ako Dyan! Perfecto! Para pag natapos na yung ating ginawang vase from ano, Laro Ceramics, doon natin ilalagay yung magagawa nating flowers today. Oh my God! Tara na! <laughs> Game na ba kayo mga ka-Twinkle? Dahil ako, game na game ako dyan! Hi guys! Okay, dito na po tayo ngayon sa fifty-nine Flower Cafe sa Makati kung saan tayo gagawa ng flower arrangement class for today. Let's do this, guys! I'm so excited! Hmm? Kaya naman guys, mga ka-Twinkle, kasama ko po ngayon si Kuya Ralph, ang magiging uh, instructor florist natin today. Hi Kuya Ralph, how are you po?
Hello, Miss Angeline. Good evening po.
Thank you very much ha sa time mo.
Ah, it's my pleasure po.
Oh my God. Huwag naman. <laughs> Kaya naman guys, siya po ang tutulong sa akin para naman ma-experience ko or matry ko po kung paano maging florist for today. Siya ang uh, magtuturo sa akin kung paano po yung magiging mga steps or mga o mga basic rules sa pagiging florist.
So, Miss Angeline, game na po ba kayo sa flower arrangement class?
Yes! Game na game ako dyan! Let's do this! Paano yung start natin ngayon, Kuya Ralph? Ano unang gagawin natin?
Ah, quick discussion lang po sa floral tools.
Floral tools, okay. So yung una, ang kailangan nating mga gamit ay scissors.
Yes po, floral.
Ay, dalawang klase to ah. So ito kasi yung mga pang, sa mga stems, tama?
Yes po. Pang, yes po, mga thick or mga, yes po, floral shears.
Okay. O yung makakapal na ano ng bulaklak, mga stems, okay.
Yes po. Ito po yung ordinary na scissor.
Ordinaryong gunting.
Yes po.
Then, meron tayong cutter and
Yes po. Ito po, ginagamit siya sa mga soft stems like ah, tulips, yung mga, yes po, malalambot yung <laughs>
tulips, yung malalambot, yung madali lang. Try ko nga, be. Ay. <laughs> Biro lang, Kuya Ralph. Then, meron tayong ta- tape to, no?
We have floral tape po.
Ah, floral tape. Okay, yun pala yung ginagamit.
Yes po.
Para pag pinagsasama-sama na yung mga bulaklak.
Yes po. Pag
Then, meron tayong apron.
apron po. Yes po.
Kailangan pala, parang nagluluto ka din, ano? Kailangan.
Yes po.
Ano sangkap ba natin yung bulaklak dyan? <laughs>
Before po siya ilagay sa tubig, we have to cut the stem, the stems para po ma-replenish po yung ah, water po.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi pag Ita-travel nyo po siya, medyo nadadry na po yung ah, passage po.
Ah, okay. So pagka ganun, pag, kapag ka wala siyang tubig, madaling madry, so madaling malanta?
Yes po. Yes po, mama, malalanta po siya. Proper cut po ng flowers, ah, diagonal po.
Ah, hindi diretso. Ay, ganun pala.
Yes po.
So parang dulo ng straw, alam mo yun, sa straw, ganyan pala.
Para, yes po. Ah, gagawin po natin spiral. Parang lahat pa ganon.
Okay. Sorry. Oops. No copying. Unti-unti nang nabubuo ang mga pangarap ko. Kasi dapat daw yung mga bulaklak laging nakaharap sa gumagawa.
Yes po.
Paano yung gumagawa nasa gilid mo din?
Next,
<laughs>
may lilac tayo dito, may lilac tayo dito. So, ganun po yung, yes po.
Hindi pinagdidikit yung magkakulay.
Yes po, dapat parang cross.
Diba? Kasi dalawa, ito oh.
Yes po. So, kailangan dito ng analogy.
Analogy. Gusto ko yun. Kabog! What is analogy? Pack up! Nakikita nyo na ba? Kulang pa yan. Wala pa yung eucalyptus natin. Oy! Love it. Tama ako?
Yes po.
Yes. I'm from summer also.
Check po muna.
From...
<laughs>
Uy! <laughs> That's my favorite season, summer. <laughs> Ang corny nito. Ay, ang ganda na ng gawa ko. I think this is perfect. Yun.
Wrap na po tayo.
Ayan! Diyan na ako sa wrapping. Ay, nabubuo na siya, be. O, di ba? Mukha na siyang isang buo na ni-wrap. Ayan. Konti na lang, Kuya Ralph.
I'm so happy. Oh my God.
Hindi naman kayo na-stress, ma'am.
Ano ang name mo? <laughs> Kalimutan. Hindi na stress, pero nakalimot ako. <laughs> Para daw magkaroon ng volume. Betis mo nga. <laughs> Hindi, gusto ko talaga magkaiba yung dulo.
Parang arrow.
Pang Mongol. Kasi isa ba?
So,
Thank you guys for the support and I love you all.
so last po, pwede po tayo mag-spray para hindi po siya, ah, may ano po siya, konti.
Tubig lang yan.
Nilalagyan namin ng pabango na
Pabango. Para medyo mabango.
we're done.
Wow, guys! Can you check? Tingnan mo, Sisi, oh.
Wow, ang galing naman ni Ma'am Angeline. <laughs>
Ang saya! Ang saya! Nakatapos tayo ng isang bouquet.
Yes.
My God! Kaya ko palang gumawa ng ganito. Tapos, alam mo, mas mapapaganda pa natin to kapag yung mga flowers na gagamitin natin ay mga favorite mo talaga.
Yes po.
Siyempre, kapag gagawa ko ng mga tulips na bouquet, pang espesyal na tao lang talaga yun. Di ba, Be? For Mama Bob. Paano? <laughs> Thank you, Kuya Rap.
Thank you, ma'am.
I'm so happy. Medyo matagal lang namin ginawa kasi syempre hindi ko talaga alam pa yung steps ng, na, ng gag-, na gagawin pagka nag-arrange ng flowers.
Yes po.
Pero pag natutunan mo naman talaga siya, mas mabilis na.
Actually po, yung floral class po namin, nagtatagal po talaga siya ng two hours to three hours po. Kasama na po yung discussion.
Ay, ganun ka ta-, oo. Pati yung pag-arrange na rin.
Yes po.
Kuya Ralph, thank you so much.
Thank you, ma'am.
Ang ganda nung nagawa kong bouquet. Pwede ko na, iuwi ko ba to?
Congratulations. Yes po, ma'am.
Akin na lang to. Yan. Sa'yo yan?
<laughs> Ah, uh, hindi ko po alam sa manager.
<laughs> Thank you, Kuya Ralph.
<laughs>
Ang dami namin natutunan ngayon. Thank you very much po. Tingnan nyo guys yung nagawa ko. Ang, ang price daw nito, sabi ni Kuya Ralph, ay mga nasa three, three thousand five hundred to four thousand five hundred.
three five to four thousand.
Hindi na masama, di ba? Mapapaganda pa natin to. Siguro mga, mga dalawa or tatlo pang trial sa akin. Feeling ko mas mapapaganda ko yung pag-arrange ng bouquet.
Yes po.
Thank you. Salamat po.
Thank you, ma'am.
Thank you, Sandy!
Thank you very much mga ka-Twinkle. And of course, maraming salamat po sa fifty-nine Flower Cafe. Palakpakan natin sila, guys. Thank you po sa inyo. Kuya Ralph, thank you. Sobrang happy ko kasi first time kong makagawa ng bouquet and sa sobrang love ko ang mga flowers.
Thank you, ma'am.
Maraming maraming salamat sa time mo. Sana guys, uh, next week magkita-kita pa rin tayo dito sa Love Angeline Quinto. I-comment down below nyo lang kung ano pa po ang gusto nyong itry ko for the first time. Nasusubukan natin ang iba't ibang mga bagay. God bless you everybody! Thank you very much!
Thank you, ma'am.
Salamat Kuya Ralph. Bye-bye!